Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Muling nagsalita sa media ang nagpakilalang miyembro ng Davao Death Squad na si Arturo Lascañas. Muli niya idinadawit sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Vice Presidente Sara Duterte at Senador Ronald Bato dela Rosa sa mga pagpatay sa Davao City. Dati na pong itinanggi ng mga Duterte at ni Senador de la Rosa ang kaugnayan sa Davao Death Squad. May unang balita si Salima Refran.
Sa gitna ng mga birada ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos, may babala ang dating pulis at nagpakilalang miyembro ng orihinal na Davao Death Squad na si Arturo Lascañas.
Panawagan ko po sa Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mag-ingat po at huwag po magkumpiyansa talaga sa halimaw ng Davao na si Rodrigo Roa Duterte at yan, allegedly Vice President Sara Tambaloslos Duterte. Mga traidor po itong mga ito at hinahamon ko at hinahamon ko sila palagi.
Matapos ang ilang taong pananahimik, humarap sa media si Lascañas mula sa di binanggit na lugar sa labas ng bansa, kung saan natapos na ang pre-trial investigation sa kanya ng Office of the Prosecutor ng International Criminal Court.
Lumabas ka, magsalita ka.
186 pages daw ang kanyang inihaing affidavit at may binigay pa raw siyang notebook na naglalaman ng lahat ng nalalaman niya sa mga pagpatay na iniutos umano ng dating Pangulong Duterte, maging mga alegasyon laban sa mga anak nitong sina Vice President Sara at Congressman Pulong Duterte.
Tinanggap ito ng Office of the Prosecutor as exhibit. And meron akong mga graph na ginawa ko about the DDS in anti-crime task force, Heinous Crime Task Force, and nung naging mayor, ang naging mayor si Sara Duterte.
Ayon kay Lascañas, kasunod ng mga pag-usisa ng media sa mga riding in tandem sa Davao City na pumapatay noon at walang nag-iimbestiga, nilikha ni Sara Duterte nang siya na ang naging Davao City Mayor, ang Oplan Tokhang.
Nag-imbento talaga siya ng bagong trademark ng extrajudicial killings in the name of Tokhang. At dito, pinayagan niya si Police Colonel Ronald Bato dela Rosa na i-enforce ito sa Davao City. Ang dami pong namamatay dito, ang daming namimissing. Nag-imbestigar ba si Sara Duterte? Wala. Nag-imbestigar ba ang Davao City Council? Wala.
Nag-imbestigar ba ang Commission on Human Rights? Wala.
Tinanong si Lascañas kung ilan sa tingin niya ang napatay sa Tokhang sa Davao noon.
Sa Laod Quarry lang po, sa estimation ko lang, meron pong mga more or less 3,000. Pero ang total damage o napatay sa Davao City, yung nakita at saka yung missing, more or less 10,000.
Hiwalay pa raw yan sa ipinapatay sa pinalawak na Tokhang kinalaunan. Sinisikap ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Vice President Duterte sa mga sinabi ni Lascañas. Pero nauna na siyang nagsabi na ni minsan daw ay hindi naiugnay ang kanyang pangalan sa umano'y Davao Death Squad sa mga taon na nagsilbi siyang Vice Mayor at Mayor ng Davao City. Pero nang mahalal daw siya bilang bise, bigla na lang daw nagkaroon ng testigo laban sa kanya at kasama na siya sa mga akusado sa ICC. Sabi niya hindi niya kailangan ng death squad para sa mga bagay na kaya niyang gawin. Handa raw siyang harapin ang anumang akusasyon laban sa kanya, pero haharap lamang siya sa isang Pilipinong hukom at sa Pilipinong korte lamang.
Sa sambayang Pilipino, maraming maraming
Dagdag alegasyon naman ni Lascañas kay dating Pangulong Duterte, may hawak umano itong mga shabu laboratory sa Davao Region.
Niloloko mo ang mga Pilipino. Anong ginawa mo? Drug war? Anong drug war? Ikaw ang drug lord. Pinapapatay niya sa grupo namin yung 11 Chinese workers in Kimes ng Davao Shabu Laboratory at ng Barangay Obrero. Si Mayor Duterte naman ang in charge dito sa Southern Mindanao, dito sa mga Shabu Laboratory.
Ang koleksyon raw ng baril ng dating Pangulo, hindi lang daw nasa 300 at may supplier daw siya nito.
Hanggang koleksyon ni Mayor Duterte during my time, more than 1,000. Galing po ito kay Quiboloy.
Sinisikap din ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni dating Pangulong Duterte, pero dati na rin niyang itinatanggi ang alegasyong meron siyang shabu laboratory. Kaugnay naman sa alegasyong marami siyang baril.
Wala akong baril sa bahay na hindi rehistrado. Collector's item man yan, it's allowed by law. How can you use it against me when the practice of giving a collector's license is allowed by law?
Dinawit rin ni Lascañas sina Senador Bato dela Rosa na Davao City Police Chief noon at Senador Bong Go na longtime aide ng dating mayor at dating Pangulong Duterte. Kabilang daw sila sa mga nagbibigay ng utos sa Davao Death Squad.
Para for sure na ang mga death squad, kumukuha si Bong Go ng personal identification data. Ito kumpleto po sa detalye kung saan nakatira ang target, anong sasakyan ang gamit niya, at anong kulay ng sasakyan.
Sige, go ahead. Sige, pabayaan mo lang yan. Sige, mag-allege siya na mag-allege.
Basta malinis ang konsensya ko, sabi mo, bahala siya sa buhay.
Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag si Go, Quiboloy at iba pang mga pinangalanan ni Lascañas.
Ito, kumpleto po sa detalye kung saan nakatira ang target, anong sasakyan ang gamit niya, at
Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa GMA Integrated News.
Dadalhin na ng Senado sa Davao City bukas ang investigasyon sa umano'y pagbili ng mga pirma para sa People's Initiative at kung sino mga politiko ang sangkot dito. Kinwestiyon naman ni Senadora Imee Marcos ang patuloy na pangangalaga ng COMELEC sa mga nakalap na pirma. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Ayon mismo sa grupong PIRMA, tuloy ang pangangalap nila ng lagda para amyendahan ang konstitusyon sa pamamagitan ng People's Initiative at pwede pa raw magamit ang mga lagdang isinumite sa COMELEC. Kinuwestiyon ni Senadora Imee Marcos ang patuloy na pangangalaga ng COMELEC sa mga natanggap nilang pirma.
Itapon na ang mga pirmang yan, mag-umpisa tayo ng tama.
Tuloy raw ang Senado sa investigasyon nito kung mga kongresista nga ang nasa likod ng pangangalap ng pirma at kung may kapalit nga itong pera o pabor. Dadalhin ang pagdinig sa Biyernes sa Davao City na itinuturing na balwarte ng mga Duterte.
Hindi lamang Davao, kasi yung iba sa Bukidnon, Cagayan de Oro, ang hirap kasi kung marami sila tulad ng sinasabi ni Senator Bato na napakarami, halos libo. Nagpadala na ako ng tao today, sa totoo lang, galing sa Senado, para maglikom na ng mga sinumpaang salaysay, interviewin na yung mga testigo, at alamin kung sino yung handang humarap sa hearing.
Imbitado pero nagpasabi na raw na nasa abroad pa si Attorney Anthony Abad, ang pangalang nakalagay sa mga pinapipirmahang forms. Sarado rin ang senadora sa pakikipag-usap sa kanyang pinsang si House Speaker Martin Romualdez na naunang nagsabing bukas siya sa meaningful discussions nilang dalawa.
Tapusin muna yung PI. Otherwise, it has no meaning whatsoever. Ang problema, ang nasisira dyan, yung administrasyon na dala yung pangalan namin. Marcos Administration ang winawasak niya.
Kaugnay naman ng Uniteam, sabi ng senadora.
Sa palagay ko, ang Uniteam, talagang may tama na, no? May lamat na talaga ang pagkakaisa. Pero sa palagay ko, yung mga principal, hindi naman na magulo eh. Yung magulo, yung mga amuyong dyan sa tabi-tabi, yung mga demonyo at ahas sa laylayan ng palasyo.
Sabi naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri, itutuloy ng Senado ang pagtalakay sa Resolution of Both Houses number 6.
We're going to create a subcommittee wherein Senator Sonny Angara will head. By next week, mag-umpisa na po siya sa mga hearings dun sa RBH 6. So, gusto po natin na medyo babain ang temperatura ng politika sa ating bansa. Kaya kami, back to work kami dito sa Senado.
Ito ang unang balita, Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Patuloy pa rin ang masamang panahon sa iba't ibang bahagi ng Davao Region. Nasira na ang ilang tulay at natumba ang ilang puno, bunsod ng pagguho ng lupa dahil sa malakas na ulan. Narito ang unang balita.
Pagguho ng lupa, tuloy-tuloy na pag-uulan, umaragas ang baha. Yan ang nararanasan pa rin sa iba't ibang bahagi ng Davao Region. Sa Pantukan, Davao de Oro, lumikas na ang mga residente. Kahit malakas ang agos ng tubig, tulong-tulong sila nagtungo sa mas mataas na bahagi ng lugar. Sa ilang kalsada sa Davao City, mas kaunti ang dumaraan na sasakyan dahil sa lampas gutter na taas ng tubig. Sa Davao Oriental, ilang tulay ang nasira. Nahuli ka ang pagkasira ng tulay na ito sa bayan ng Manay. Gumuho rin ang bahagi ng tulay sa bayan ng Governor Generoso. Dahil dyan, isolated ang 10 barangay sa bayan at stranded ang mga residente. Sa ibang barangay naman sa bayan, sinuong ng ilang residente ang mabilis na agos ng tubig sa tulong ng lubid. Sa Caraga, Davao Oriental, bumungad sa mga motorista ang nakahambalang na mga puno sa kalsada dahil yan sa landslide. Sa nagsabing bayan, may naitalang dalawang nawawala matapos umanong matabunan ng lupa. Sa bayan ng Lupon, nagtumbahan din ng ilang puno. Nabagsakan pa ang isang sasakyan habang bumibiyahe. Ligtas naman ang mga sakay nito. Patuloy ang isinasagawang clearing operation sa lugar. Ayon sa PAGASA, trough ng low pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ang nagpapaulan sa rehiyon. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Sa kabila ng pagtaas ng presyo ng bangus at tilapia sa ilang pamilihan sa Metro Manila, tiniyak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nananatiling stable ang presyo nito. Sapat daw ang supply ng mga nasabing isda ayon sa ahensya, batay sa kanilang latest monitoring. Nasa 180 pesos ang kada kilo ng medium-sized bangus na galing Bulacan at Pangasinan. Ang medium-sized tilapia na galing naman sa Batangas at Pampanga, 120 pesos kada kilo. Bumaba rin daw ang farm gate price ng tilapia mula sa 90 hanggang 93 pesos noong isang linggo, nasa 85 hanggang 88 pesos ito kada kilo ngayon. Ang bangus naman nasa 130 hanggang 140 pesos kada kilo ang farm gate price. Paliwanag ng ahensya, posible ang pagkakaiba ng mga presyo depende sa dami ng supply at klase ng pamilihan. Inaasahan naman ang pagtaas ng supply ng galunggong sa Luzon matapos ang pagtatapos ng fishing season sa Palawan kahapon.
Panibagong record high ang utang ng gobyerno ng Pilipinas sa pagtatapos ng 2023.
Ayon sa Bureau of Treasury, nasa 14.62 trillion pesos na ang utang ng bansa. Mas mataas siya ng 8.92% o katumbas ng 1.2 trillion pesos kumpara sa 13.18 trillion pesos noong 2022. Ayon naman kay Finance Secretary Ralph Recto, nasa comfortable level pa ito kung ikokonsidera ang paglago ng ekonomiya ng bansa. Ang debt to gross domestic product na ratio sa bansa ay nasa 60.2% noong 2023, na mas mabuti raw kumpara sa 60.9 na GDP noong 2022.
Sa gitna ng sunod-sunod na banat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos, nagpasalamat si Vice President Sara Duterte sa tiwala sa kanya ng Pangulo na manatili bilang kalihim ng Department of Education.
Nagpapasalamat din ako kay Apo BBM sa kanyang paggalang sa aking mga paninindigan. May respeto ako sa mga pananaw at opinyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, pati na ng aking mga kapatid. Ngunit katulad ng posisyon ko sa maraming mga issue, hindi kailangan na sumasang-ayon ako sa lahat ng mga ito.
Giit ng bise, nasa bansa ang kanyang katapatan. Matatandaang sa isang prayer rally sa Davao City noong linggo, inakusahan ng dating Pangulo si Pangulong Marcos na gumagamit umano ng iligal na droga at nasa watchlist umano ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Itinanggi na ito ng PDEA. Ang kapatid naman ng bise na si Davao City Mayor Baste Duterte, nanawagan sa Pangulo na mag-resign na. Sinabi naman kalaunan ni Senadora Imee Marcos na nagsorry sa kanya si Mayor Duterte para sa naging pahayag niya.
Bagong career high para sa Filipina tennis star Alex Eala. Mula sa ika-187, umakyat siya sa ika-184 sa ranking ng Women's Tennis Association. Meron ng 419 points na naipon si Eala mula sa 25 tournaments sa kanyang sinalihan. Kamakailan lang, nagkampiyon si Eala sa doubles division ng W50 tournament sa India kasama ang kanyang partner niya si Daria Semenistaja mula sa Tavia.
Libo-libong trabaho sa Israel ang nag-aabang para sa mga dayuhan kabilang mga Pilipino. Pero hindi pa makapag-deploy ng mga bagong OFW doon hanggat nasa Alert Level 2 ang Israel. Narito ang unang balita ni Raffy Tima.
Bunsod ng gyerang sumiklab matapos atakihin ng grupong Hamas ang Israel, mahigit 400 OFWs na ang boluntaryong umuwi sa Pilipinas mula sa mahigit 30,000 Pilipino na nagtatrabaho roon. Sa taya ng Israeli government, aabot sa 10,000 dayuhang manggagawa na nagtatrabaho sa Israel ang umalis dahil sa gyera. Dagdag dito ang libo-libong trabaho na dating ginagawa ng mga Palestino.
Because we do not allow now the Palestinians who used to work in Israel from Gaza, 20,000 They cannot come into Israel, it's a war zone. And much less are coming from the West Bank. We're seeking globally to bring more workers to Israel, and we are offering the same thing also to the Philippines, but it depends on the Philippine government.
Ang problema, nasa alert level 2 ang Israel kaya bawal ang deployment ng mga bagong manggagawa roon. Gustong-gusto pa man din daw sana ng mga Israeli na mga Pilipino ang makakuha ng mga bakanteng trabaho.
The sentiment is even stronger, meaning even before October 7, Israelis prefer to have as caregivers Filipinos. Israelis very much like Filipinos, English speaking, Filipinos are kindest people in the world.
Bukod sa mga caregiver, marami daw ang bakante sa sektor ng hotel industry, agriculture at construction. Hiningi namin ang reaksyon ng DMW at DFA pero wala pa silang tugon kung kailan maaaring ma-lift ang Alert Level 2 status ng Israel. Ayon naman sa DOLE, bagamat sana manatili sa bansa ang labor force ng bansa, malaking bagay ang libu-libong job vacancy sa Israel.
Any additional job, especially nabanggit mo 20,000, malaking bahagi yan na ika nga makakaluwag doon po sa mga kababayan natin.
Ito ang Unang Balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Muling pinag-uusapan ang panukalang magkaroon ng hiwalay na gobyerno ang Mindanao matapos itong palutangin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kamakalawa.
Alam ko mga kapatid kong Moro, magkaisa tayo. Gusto ninyo, One Mindanao tayo. Paraan natin sa proseso na legal. There is such thing as a body that would hear you petition to secede, and it will mag-survey sila, tapos mag-plebisito.
Panahon na raw para mangyari ang panukala, sabi ni Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez. Matagal na raw kasing napabayaan ang Mindanao. Idadaan daw nila ito sa signature campaign. Pero sabi ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, labag ito sa konstitusyon. Wala raw probisyon sa saligang batas na nagpapahintulot na bumukod ang isang bahagi ng bansa. Tutol din dito ang ilang mambabatas mula sa Mindanao.
Sabi ni Congressman Rufus Rodriguez, hindi independence ang kailangan ng Mindanao kundi suporta. Ayon naman kay Senate President Juan Miguel Zubiri na taga Bukidnon, hindi makakabuti kung magkawatak-watak ang Pilipinas. Tutol din sa panukala si Senate Minority Leader Koko Pimentel na isa ring taga Mindanao. Bukas naman sa usapin ng ilang mambabatas gaya ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers.
Dapat pang palakasin ang Philippine National Oil Company, sabi ni dating Energy Undersecretary Eduardo Mañalac. Sa ngayon kasi, hindi raw kasi ito fully utilized. Maaari daw itong gamitin sa pagsasaliksik sa mga likas na yaman na posibleng nasa ilalim ng West Philippine Sea. Wala pang tugon dito ang Department of Energy. Dati naman sinabi ng National Task Force on the West Philippine Sea at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na plano ng pamahalaan na magtayo ng isang gas field doon tulad ng Malampaya Gas Field. Pangamba naman ng isang international defense at security analyst, aalma ang China kapag sinimula ng Pilipinas ang oil and gas exploration. Ayon sa Chinese Embassy, nananatili ang kanilang posisyon na dapat ay joint exploration ang gagawin ng Pilipinas at China.
Binigyan parangal ang GMA Network Incorporated at GMA Kapuso Foundation Incorporated sa 59th Anvil Awards ng Public Relations Society of the Philippines o PRSP. Wagi ang GMA Kapuso Foundation na Silver Anvil Award sa PR Tools Publication category para sa GMA Kapuso Foundation Annual Report 2022. Silver Anvil Award din ang binigay sa GMA Network para sa PR campaign na Maging Alisto, Huwag Magpaloko. Ang Anvil Awards ay ang tinaguriang Oscars of Public Relations sa bansa. Binigyang parangal dito ang pinakamahusay na PR campaigns and tools ng mga kumpanya, PR agencies, organizations at institutions.
Sa mga evacuation center na nagpalipas ng gabi ang daan-daang residenteng nasunugan sa Recto, Maynila kahapon. Ang iba naman nasa kalsada. At mula sa Maynila may unang balita si Darlene Cay. Darlene?
Ivan, mahigit 300 pamilya yung nawala ng tirahan dahil sa sunog dito sa Barangay 310 sa Recto, Maynila. Yung ilan sa kanila ay dito sa tabing kalsada muna pansamantalang nanunuluyan dahil puno na yung covered court.
Nagulat na lang daw si Nanay Victoria nang mabilis na lumaki at kumalat ang apoy sa mga bahay rito sa Barangay 310 Recto, Maynila kahapon.
Tandaan ko lang kahapon po, umapoy na. Tapos pumasok ako sa bahay namin, kinuha ko yung apo ko tsaka yung anak ko isang buntis. Lumabas kami. Ngayon, sabi ko ng anak ko, kukuha lang sana akong damit. Hindi niya ako yung pinapasok kasi malaki na yung apoy.
Dali-dali silang lumikas kaya wala silang naisalbang anumang gamit. Pasado alas 3 ng hapon, sumiklab ang sunog. Umabot ng mahigit 4 na oras bago tuluyang naapula ng mga bumbero ang apoy. Sa ngayon, kasama si Nanay Victoria sa mga pamilyang pansamantalang tumutuloy sa mga modular tent na nakaset up sa tabing kalsada ng Recto Avenue.
Pinano kami doon sa barangay. Eh, sobrang dami, mainit. Una, pinili namin dito kami tumambay sa labas.
Kasi okay naman, binigyan naman kami ng tent. Ayun lang po, pag nag-ulan kami, mababasa talaga kami.
Nandito naman sa covered court ng Barangay 310 ang mahigit 300 pamilyang nasunugan. May kani-kanya rin silang modular tents. Sabi ni Nanay Alona, hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala sa nangyari sa kanila.
Blanco pang isip ko, ma'am. Umiyak nga ako sa nangyari, ma'am, kasi wala kami naligpit talaga, ma'am. Lahat ubos talaga sa lahat ng gamit namin, pati pera ko ubos.
Mahirap daw dito sa evacuation center, pero wala naman daw silang magagawa sa ngayon kung hindi magtiis.
Hirap talaga, ma'am, kasi hindi ka sanay sa ganito. Tapos hindi rin ako nakatulog. Hindi ako makatulog talaga sa ibang lugar.
Ayon sa mga kinatawan ng Manila Department of Social Welfare na nandito, pinakain na nila ang mga residente. Isa-isa na rin daw silang kinukumusta para malaman kung ano ang pwedeng maitulong sa kanila.
Humingi sana kami ng tulong, mapatayo ng bahay namin. Makabalik kami kaagad.
Sana po, bibigyan niya kami ng mga kailangan namin dito sa kagaya ng kumot, banig, ng mga damit, mga gamot, tsaka yung pagkain namin kasi wala naman kaming hanap buhay eh.
Ivan, kasama sa naapektuhan ng sunog yung linya ng kuryente, kaya yung ilang bahay at establishmento dito sa kahabaan ng Recto Avenue ay wala pa rin kuryente sa ngayon. Samantala, kung kahapon na naapektuhan yung operasyon ng Recto Station ng LRT2, ngayon naman po ay back to normal na, tuloy-tuloy na nakakasakay yung mga pasahero. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ko si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Eto naman, versatility at lawak ng voice range ang pinakita ni Kapuso pop rocker Anthony Rosaldo sa kanyang Switch concert kagabi. Uy! Trouble, trouble. Ito yung mahirap. From Taylor Swift hits to Aegis classic, napawaw si Anthony sa kanyang major concert sa Music Museum. Guests niya sina Sparkle Stars Rita Daniela at Khalil Ramos. Full support naman sa panonood si Senior Vice President and Head ng GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor Amoroso. At GMA Network Internal First Vice President and Head of Operations, Joseph Francia.
Nag-enjoy rin sa concert ni Anthony ang ilang Sparkle artists, pati na ang cast members ng Abot Kamay na Pangarap. Advance birthday treat daw ni Anthony ang concert sa kanyang fans.
Happy birthday, Anthony!
Happy birthday! Si Kaloy nanood din dyan eh.
Wow, galing ni Anthony.
Maraming salamat for staying and for being my inspiration in everything that I do.
More concerts to come pa po sa kanya kasi naririnig ko po ang galing niya po talagang kumanta.
Oh, magaling talaga kumanta si Anthony. Ang ganda ng range niya. Di ba?
Yes, at mabait.
Ang lawak.
Mabait pa siya.
Actually, very friendly and all.
Yes.
Anyway, nireveal na ni Open 24/7 star Maja Salvador at ng kanyang asawa ang gender ng kanilang baby. It's a girl!
Wow!
Napuno ng pink confetti ang venue ng gender reveal party ng mag-asawa matapos silang buksan ang isang box na may pink na relo. Present dyan ang family and friends ng couple.
Ang mag-asawa naman dressed in all white. Last month, in-announce ng couple na buntis si Maja. Congratulations!
Congratulations!
It's a girl!
What a beautiful mom to be!
Correct.
Ay, ganda.
Yeah, wala siya.
Kapapasok lang na balita, may aberya sa operasyon ng LRT-1. Ayon sa Light Rail Manila Corporation, pansamantalang tigil operasyon ng LRT-1 mula Baclaran Station hanggang Fernando Poe Jr. Station. Sinusuri na raw ng kanilang mga technician ang apektadong tren sa Libertad Station. Taas singil sa LPG ang bungad sa mga consumer ngayong Pebrero. Sa anunsyo ng Petron, may dagdag silang 95 sentimo sa kada kilo ng kanilang LPG. Wala pang anunsyo ang iba pang kumpanya ng LPG.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.